Maayong buntag. Ako si Alex Bacus, taga Pit-os, Cebu City. Uh, During high school days, hilig na kog manok, pero wala pa gyud ingon sa punto nga seryosohon ang akong pagmanok. Pero pag puyo na nako diri sa Pit-os, nagtrabaho ko sa R G M A. Nya mao to pag undang nako sa trabaho kay kuan na lang ko sa akong anak, mao to nakunahon ko og breeding gamay, nya nag-start ko og trayo, uh, nikuha ko sa Garcis Game Farm. Mao to pag hinay-hinay hinay-hinay tan-aw nako maayo mag-agi na through the support of my wife, iya kong nag-invest siya og kwarta nako, mao to namalit ko og materyales sa King David Game Farm of Sir Nigel. Nagsugod ko og acquire og manok gyud sa Garcis Game Farm two thousand eighteen, uh, their six marker and blue face. Kapalit ko kang Sir Nigel during pandemic time, year two thousand twenty of their Kanawayons. During that time, ang Garcis Brothers, ang ilang six marker bloodline, grabe og padaog. Mao to, nikuha sad ko og Dirty Dome nila, blue face, kay mao gyud na ang solid bloodline nila, base bloodline nila. Nya nikuha pod ko og kanawayon ni Sir Nigel, uh, katong winner gyud niya sa Aminik Kalahuan, uh, blemish to siya. Ako gikuha kay maayo magyud padaog iyahang kanawayon. I-stretch out gyud ang tiil. Uh, nagsugod ko sa ako ang the old nga breeding uh, i-share during two thousand twenty-one. Pagsugod gyud ato, mao to naginahinay na ay mga order from Mindanao, from Luzon, na Visayas, daghan na, na ubay-ubay na pod ang mga order. Mao to ni ni-invest na lang pod og mga laing materyales, sige upgrade upgrade. Mao to hantod karon maayo ang ang maayo ang atong uh, negosyo. Ang naa nako karon nga bloodline is uh, Gary Gilliam Roundhead of King David, uh, Billy Warren Blueface of King David, Timberlin Gilmore, um, Dirty Dome of of Garcis Brothers, Blueface, and Jithats of Yamumo Backyard. Uh, last season, nigamit ko og mga forty to fifty ka baye sa ako ara na, walay labot sa mga nagpa-breeding nga ilang materyales gidala dire. Mat, ma, ang mga kwintahon gyud moabot siya og mga uh, sixty to eighty ka baye akong gigamit last season breeding. Sa katong gusto magpa-breeding, uh, modawat ko sa mga baye, sa katulang mga baye gyud nga hitsas, wala nagmolt. Unya ang atong pag Ang ang pamaagi na ako ana tanan gikan sa vaccine, vitamins, tanan, priming, conditioning sa inyong materials. Unya mao ra to ang, ang tanan day old, tanan offspring inyo rang kuhaon. Um, tag three fifty each ra ni ako ah, seven days old uh, with Gumboro and N C D with I B. Sa akong negosyo, importante gyud nga makaproduce ta og quality nga itlog na dapat daghan sa gyud og itlog para dili ta maalkansi sa feeds kay ako aman tanan. So nigamit ko og Vita Egg Advance sa bayi para ang ilang pag-itlog tuloy-tuloy. Quality ang itlog, so pasabot quality ang piso. Unya sa laki po ko og M E B or Rigel Forte kay sa akong tan-aw, uh, maayo man gyud ang performance sa laki, uh, nindot ang ilahang paghatag og uh, fertility didto sa bayi. Nya nindot pod og quality ang atong mga piso, dili weak. Uh, D one pa lang, ligo purga torok. Unya inig once nga prime na ang baye, diha na isagol ang laki para dili stress ang baye. Na once mahabala na ang baye, nine days ko, uh, nine days ko after sa paghabal sa baye. Unya mokolekta ko sa itlog, depende sa volume sa itlog ug depende sa order, pero usually two to three weeks ko mag-store sa itlog. Uh, kung two weeks lang, dili ra nako isuod sa ref, ari ra sa gawas, importante di siya mainitan. Unya kung mo abot gani og three weeks, katong first two weeks mao to isuod nako sa ref. Nya ang last nga one week dili ra to nako sa isuod, mao to nya inigawas sa ref, um, four to six hours ipa-drain ang moisture sa itlog, then after ana diha na nako isalang sa incubator. Uh, mulunod ka og petsa uno, muhabo ka og petsa twenty-two. Sa gusto nga mo acquire sa akong piso, uh, pwede ko ninyo i-contact sa akong F B, F B Alex Bacus Breedyard, o contact sa akong number zero nine three three, eight one five, four nine one five. Usbon ko, ako si Alex Bacus, ang bisyo pwede gawing negosyo.